Ellen Adarna pinalayas ng dating asawa na si Derek sa kanilang bahay. Pinalayas umano ni Derek Ramsay si Ellen Adarna mula sa kanilang bahay matapos ang matinding sigalot. Ayon sa malapit na kaibigan ng aktor, nag-ugat ang insidente matapos ang mainit na pagtatalo. Sinabi ni Derek na hindi na sila maaaring magkasama sa iisang bubong. Agad namang umalis si Ellen dala ang ilang gamit at ang kanilang anak. Napabalitang matagal na ang tensyon sa pagitan ng dalawa bago pa man mangyari ito. Ayon kay Ellen, hindi na siya babalik sa naturang bahay. Wala pang formal na pahayag mula sa kampo ni Derek ukol sa insidente. Samantala, maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon sa nangyari. Hinihiling ng dalawa ang privacy habang inaayos ang kanilang personal na issue. Sa kabila ng lahat, parehong umaasa sina Derek at Ellen na malulutas ang problema sa tamang panahon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.